Yan, mga kababay, good morning, good morning. Happy Monday. Ito, magluluto si Commander ng paksiw na bilong-bilong. Yan, may ampalaya at talong. Yan, mga kababay. Yan ang ulamin sa almusal at saka hanggang hapunan. Yan ang nilagyan ng sili, espada, paminta, suka.
Paminta, sibuyas, sibuyas, bawang.
Yan. May sibuyas bawang mamaya-maya lagay.
Hindi, ayan.
Ayan, no. Parang kagising lang. Yan, may magic sarap. May sibuyas bawang na daw to sa ilalim. Okay, mga kababay, maya-maya na lang kunti pagka salang at saka sa pagluto. Okay, alright. Siya dito lang muna, ha. Ayan na po. Yan. Kumukulo na po. Sinalang na po yung ampalaya at saka talong. Yan o. Yan, paksiw na bilong-bilong. Commander. Nagluluto. Ayan. Almusal at saka tanghalian. Hanggang hapunan pala yan. Kasama na pala yan hanggang hapunan. Okay, alright. At maya-maya na lang kunti pagkakain namin. At ito kami ngayon. Ayan o. <laughs> Okay, alright. Dito lang muna. Ay, shout out pala kay ano, Sis Pili at saka Sis Kalog at sa pati si ano, Bunso Kulit. Shout out, shout out at sa lahat-lahat po, shout out sa inyo lahat. At dito na lang. Maraming salamat.